Good day, netizens, this is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. Today's vlog is another Ned Talks episode kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay patungkol sa pagmamotor. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang apat na rason kung bakit dapat kang bumili ng motor ngayong may pandemic. Without further ado, let's jump right into it. Ayon sa DOH, hindi na mawawala ang pandemic na ito hanggat wala pang bakuna. Sa history, nagkaroon na din dati ng halos parehas sa situation na tinawag na Spanish flu na nagtagal ng 2 taon. Worst comes to worst, we can anticipate the same ayon sa ilang haka-haka. We should be expecting the worst case scenario at umpisahan ng maging handa. Isipin mo, sa ibang nasyon ay nagsisimula pa lang ang pagkalat ng pandemyang ito. Ngayon palang dumadami ang bilang ng mga nag-positive cases sa kanila. Sa Pilipinas naman ay marami pa din ang kaso at patuloy ang pag-angat ng numero ng mga nagpositibo. May inaasahan pa nga daw tayong second wave ayon sa mga eksperto. Maraming bagay na ang tuluyang magbabago kahit pa sabihing may ibang lugar na naka-GCQ na. Maraming trabaho na ang di makakapag-operate gaya ng dati. Mga business na nalulugi at nagsasara, work from home na ang bagong trend, kundi naman ay mga online business na kinakailangan ng delivery. Pangunahing transportasyon ngayon ang motor. Dahil dyan, ito ang apat na rason kung bakit ka dapat bumili ng motor o mag-umpisa ng magmotor ngayong may pandemya. Number 1 is safety. Hindi na magiging kasing ligtas gaya ng dati ang pagko-commute, maaari na tayo makakuha o makahawa ng sakit. Kaya hanggat maaari ay i-isolate sana natin ang ating mga sarili sa mga crowded places. Sa pamamagitan ng pagmamotor, maiiwasan nating makihalubilo sa maraming tao, lalong-lalo na during our travel time. Ikalawa ay convenience. Bago pa man ang pandemya, talagang mas convenient na ang pagmamotor. Hindi mo na kakailanganing makipagsiksikan o pumila, makarating lang sa iyong pupuntahan o makauwi sa inyong bahay. Kung ipatutupad ang social distancing sa mga public transportation, ay siguradong mas magiging hassle ang pagbiyahe o commute dahil noon pa nga lang nasiksikan na ang mga pasahero, pahirapan na sa pagsakay at aabutin ka ng siyam-siyam.
Ngayon pa kaya na limitado na ang pwedeng isakay sa mga jeep, bus o tricycle? Kung nakamotor ka ay siguradong hindi nakasama sa isipin mo ang mga nabanggit kong suliranin. Madali pang makasingit kapag traffic kaya sure na mababawasan ang iyong travel time. Mas marami ka pang oras para sa ibang mas importanteng bagay na dati ay naaaksaya lang sa laki ng kinakaing oras ng pagko-commute. Pangatlong rason ay practicality. Sa pagko-commute dahil limitado na lang ang pwedeng isakay due to social distancing, malaki ang chance na tumaas din ang pamasahe. Idagdag mo pa dyan ang pagbagsak ng ekonomiya na maaaring magresulta sa pagtaas ng gasolina. Ang motor ay isang sasakyan na napakatipid sa gas kumpara sa mga kotse o anumang four-wheel sa sasakyan. Speaking of which, kung nagbabalak kang bumili ng kotse, I don't think this will be the best time to do so. Hanggat maaari, kung di naman natin ito gagamitin as an asset na kung saan pwede tayong kumita ng pera, ay iwasan na natin ang mga unnecessary na gastos. Ang motor ang magiging investment mo upang makatipid ka sa oras, sa gas, at di pa makokompromiso ang iyong kalusugan. Ikahuli ay asset. Maaari mo itong pagkakitaan at maging asset. Maraming bagay na ang pwedeng pagkakitaan sa pamamagitan ng pagmamotor, kagaya ng pasabay, online orders and delivery, motovlogging, at iba pa. Sa panahon ngayon ay wala nang lugar upang maging maarte tayo sa trabaho, lalo na kung gipit na at wala nang ibang pagkukunan ng pera. Marami sa atin ay umaasa na lamang sa ayuda. Maaari mong gamitin ang motor bilang simula sa plano mong kumita.
The healer might come today. The healer might come and take. The healer might come and take away the pain. He might come and take it all away. The healer might bring the rain. The healer might leave you in a hurricane. Oh, but keep breathing on the pounding waves. It might come and take it all away. Oh.
Heal might, heal might, heal might, come take. Heal might. Oh, when you feel like coming, your body break. Come on, keep it steady as the sun, let the body say. We aren't in our final fray.
Ang aking mga nabanggit ay sariling opinyon ko lang at di ako eksperto sa anumang larangan na pangpolitikal o ekonomiya. Ito ay mga bagay na personal kong gagawin bilang estratehiya na nagmula lang din sa sariling pangunawa, pakikinig ng balita o podcast, pagtambay sa internet, o personal intellect. Kung may mga nais kayong idagdag o di sang-ayon sa aking mga nasabi ay mag-comment lamang kayo sa ibaba upang matulungan natin ang isa't isa. Kung nakatulong sa iyo ang vlog na ito at nagustuhan mo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating uploads. Ano pa ang nais niyong pag-usapan sa next Ned Talks episode natin? Comment it down below. Lahat ng gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang din po kayo sa ibaba. Isa-shoutout natin yan lahat sa next vlog. Huwag kalimutang i-like ang aking Facebook page, Ned Adriano Vlogs, at i-follow ako sa Instagram at Ned Adriano. Hanggang sa muli, Netizens, mag-ingat ang lahat. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now. So bago natin tapusin tong vlog, shoutout muna sa mga following netizens na nagpapa-shoutout. Kay Brian De Castro, shoutout sa'yo, Paps. Kay Lakocherang Palago aka Sally ng Lancaster Homeowner Riders Club from Cavite. Yun, maraming salamat po sa papuri dun sa last vlog. Ride safe po kayo always sa group ninyo. Kay Darwin Carillo ng Bataan, shoutout sa'yo. Salamat sa laging panonood. Kay Kim Darwin Vertudazo, congrats sa baby Lucas ninyo na padating na daw. Kay Naline Atlas, lagi nanonood sa atin, shoutout sa'yo. At kay Ralph Lapitan, shoutout sa mga following netizens na yan. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba. Shoutout natin yan lahat sa next vlogs. Tapos sa Facebook pala, yung pag sinearch nyo kasi ako, Ned Adriano, may account ako, personal account na, actually for work account lang yon, yung Ned Adriano na Facebook account. So yung mga nag-PM sa akin doon, hindi ko po yun nabubuksan ng madalas. Sobrang dalang lang. Kaya kung gusto nyo po ako i-PM dun sa Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs, dun po ako active. Or sa Instagram, at Ned Adriano. Yun, follow nyo rin po ako. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. Kung nagustuhan nyo tong vlog na to, give it a thumbs up, subscribe. Ano yung mga next topic nyo na gusto natin pag-usapan next vlog? Ano yung next content? Comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat sa suporta, netizens. Ingat ang lahat. Ride safe always. See you in the next one. Bye-bye.
As time goes by, I'm a raindrop on a blue coat. As time goes by, as time goes by, I'm a blink of an eye in the sunshine. As time goes by, I'm a stranger caught in a snapshot frame. And while she smiled, empires rose and fell. While she smiled, mountains melted into sand. And while she smiled, as time goes by, I'm a raindrop on a blue coat. As time goes by, as time goes by, I'm a blink of an eye in the sunshine. As time goes by, I'm a stranger caught in a snapshot frame.